Magandang araw, ako po si J M De Jesus para sa Pasada Balita ngayong alas kwatro. Ibinunyag ng Philippine Amusement and Gaming Corporation o PAGCOR na bumagsak ang kanilang kita ng forty to fifty percent kasunod ng pagtanggal ng gambling payment link sa mga e-wallet platforms. Sa pagdinig ng Senate Committee on Games and Amusement, sinabi ni PAGCOR Assistant Vice President Jessa Maris Fernandez na naitala ang pagbagsak ng kita sa unang dalawang linggo matapos na putulin ng e-wallet platforms ang kanilang koneksyon sa online gambling transactions. Inanunsyo naman ng Government Corporation ang nakatakdang paglulunsad ng Artificial Intelligence-powered tool na layong tukuyin at harangin ang mga iligal na gambling website. Ayon kay Fernandez, makikipag-ugnayan sila sa Cybercrime Investigation and Coordinating Center, National Telecommunications Commission at Department of Information and Communications Technology para mapalakas ang laban kontra sa mga hindi lisensyadong online gambling operators. Nanindigan naman ang PAGCOR sa Senate hearing na mas mainam ang mahigpit na regulasyon kaysa tuluyang pagbawalan ang online gambling. Samantala, ibinigay raw ng Bangko Sentral ng Pilipinas o B S P ang pasya sa Kongreso kung magpapatupad ng total ban o paghihigpit sa mga ipinatupad na regulasyon. Magsusumite rin ng B S P ng position paper na maglalaman ng benepisyo at kahinaan na nasabing mga opsyon. Ayon kay Committee Chair Senator Erwin Tulfo, patuloy nilang pag-aaralan ang social at economic implications ng online gambling na parte ng proseso sa pagbubuo ng naaayong batas. Kasalukuyang tinatalakay sa batas sa kapulungan ang mga panukala sa online gambling na inihain nina Senator Pia at Alan Cayetano, Juan Miguel Zubiri, Loren Legarda, Bong Go at Raffy Tulfo na nagnanais ipagbawal ang naturang aktibidad. May ibang panukala rin sina Senator Sherwin Gatchalian at Risa Hontiveros na nananawagan ng regulasyon at harm reduction mechanisms tulad ng pagpataw ng buwis para mapigilan ang gambling addiction. Naghain din si Senator J V Ejercito ng resolusyon na nananawagan na mas mahigpit na regulasyon upang mapigilan ang paglaganap ng online gambling at lending. Abangan ang iba pang mga balita mamayang alas sais ng gabi sa C L T V thirty-six News. Ako po si J M De Jesus. Magandang araw po.